Andun pa rin yung pag-ibig natin sa, sa pag-ibig na magkakapatid, di ba? Yung agape, di ba?
Amen.
Opo.
At
Opo naman.
Kore kayo dyan, kore kayo.
saka, yes. At saka Sis Nedy, talagang sa tunay na buhay kasi, sasabi nga sa ordinary promptings of man, napakahirap gawin ng mahalin yung kaaway.
Hmm. Opo.
Mm.
Napaka, well, tayo inaamin natin, maski sinong tao aamin yan. Mahirap talagang uh, mahalin ang kaaway, ibigin ang kaaway.
Ibigin. Oh.
Pero sa awat tulong ng Diyos, sa mga pagtuturo sa atin ni Brad Eli, di ba?
Mm. Opo.
Unti-unti natutunan natin yon, natutunan natin yung ma-inti-, maintindihan yung ginagawa nila sa atin, hanggang sa huli maintindihan natin matanggap na yun nga, sa awat tulong ng Diyos, sa pagtuturo ni Brad Eli, natuto tayo ng pagmamahal na
Mm. Mm. Opo.
O, kagaya nga kapatid na Cesar nung nakaraang pasalamat natin, nakita mo naman yung paksa eh.
yon, di ba? Mm.
Tayo palang mga lingkod ng Diyos, hindi lang
Oh.
Mm.
tayo iibig dun sa umiibig sa atin.
Yan.
Matutunan natin yung pag-ibig, yung kasakdalan ng pag-ibig na kahit hindi umiibig sa'yo, iibigin mo.
Mm. Mm.
Di ba?
Mm.
Basahin po natin, kapatid na Cesar, yung inaaral po sa atin palagi ni kapatid na Soriano sa aklat po ng Mateo sa singko, ito po ang ating mababasa. Basahin po natin. singko at kuwarenta y singko. Upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Sapagkat kung kayo'y iibig sa nangagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti na inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga mingil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng ginawa? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga hintil? Kayo nga'y magpakasakdal na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal.
Opo. Kaya nga po sabi rin ni kapatid na Eli, ah, mawawala yung pag-asa, pananampalataya, pero ang pag-ibig hindi, dahil ang Diyos ay pag-ibig.
Yun.
Opo, tsaka, tsaka po mga ka-X-Man, ang <clears throat> mahirap yun eh.
Yun.
Yung bang iibigin mo, yung ayaw na ayaw mong makita at ayaw na ayaw mong makasama. <laughs> Di ba ang hirap nun? Pero dahil sa pagtuturo ni kapatid na Eli at saka yung naitanim sa ating aral at katwiran, natutunan natin, ano, di ba ang, pa, isipin mo na, pa, ang hirap pero sa awa tulong ng Diyos nagagawa natin.
Pero Brother Arnel, Sis Nedy, ano?
Aba.
Opo.
Oo nga, sa unang unang tingin, parang napakahirap no na ang kaaway mo ay ibigin mo. Pero pagka narinig mo na yung aral tungkol dyan sa pag-ibig sa kaaway, ang sarap eh.
Hmm.
Kasi yung dama mong bigat sa kalooban, nawawala eh.
Mm.
Opo.
Mm-mm.
Di ba, Brother Arnel?
Tsaka yung sa sarili mo, Brother Larry, yung parang napapahiya ka, di ba?
Opo.
Yung kasi, katulad ng napunta tayo dun sa tinuro ni Brad Eli, di ba?
Talaga.
Opo.
Ganun pala kadakila yung pag-ibig ng Diyos sa tao, eh, di ba?
Opo.
Mm.
Talagang napaka, lahat pala yung ginawa niya para sa tao.
Yes.
Opo.
Pati yung kanyang anak ibinigay pa niya, di
Opo.
Yes.
ba? Kaya isipin nga natin pag tayo, minsan, di ba? Ginawan tayo ng gano'n, ang, ang tendency natin, gumanti, di ba?
Mm.
Mm.
Normally sa tao yan, instinct ng tao.
Instinct ng tao.
Pero pag narinig mo yung aral na yon, Parang medyo mapapahiya ka sa sarili mo. Ang Diyos nga na napakamakapangyarihan, di ba? Kaya niyang gawin lahat na gano'n eh. Ganon pala yung tindi ng pagmamahal niya. Yung doon pa lang sa one twenty-six na yun ng Genesis, di ba, na sa larawan niya ginawa.
Mm-hmm.
Wala pa yung ano, di ba? Yung mundo, wala pa. Yun na talaga ang plano niya, yung sa tao, yung pagmamahal sa tao, di ba?
Mm-hmm.
Kaya nga, pag kung katulad kung sila, yung mga ano natin, mga kasama natin dyan, kung makapakinig yun ng ganyang klase ng aral, matututunan talaga nila yung ano eh, matututunan talaga yung tunay na kahulugan ng pag-ibig na yun eh.
Mm-hmm. Ayan. Palagay ko nga eh.
Opo.
Yung napakahirap gawin talaga.
Yan ang pinaka.
Ang hirap talaga gawin niya kung sarili lang natin mamahalin mo yung
Opo, tama po yun.
Pero yan, yan ang lundo nung gusto mong sabihin eh.
kaaway, di ba? Yun.
Mahal natin sila.
Yan.
Yun, ganun lang kasimple.
Yan.
At dahil nga sa pagmamahal natin na yan, Brad Ladi, di ba? Eh, itong mga pinipresenta natin na ito, bunga ng pagmamahal natin sa kanila eh. Minsan, maaaring masakit, di ba?
Mm-hmm.
Kasi kontra dun sa paniniwala mo eh, sa sinampalatayanan mo. Pero gaano man kasakit yan, talagang nasa Biblia yan eh. Pag masakit, totoo ang salita ng Diyos, di ba?
Oo. Mm-hmm.
Masakit, gano'n, pero kailangan tanggapin natin. Yun.
At nakasulat sa Biblia, kapatid na Cesar, na larawan nga ng pagmamahal yung sasabihin mo sa kanya yung mali para siya'y magbago. Basahin po natin mga kababayan yung nakasulat sa Aklat ng Kawikaan sa twenty-seven at five. Basahin ko na po kapatid na Nede, ano?
Opo, sige po.
Maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli.
Ayun.
Yan, kaya nga Brad Arnel, ihahayag natin ngayon itong mga turong mali sa kanila, ano, para
Correct.
Yan.
bilang pag-ibig natin sa kanila, ano, Brad Arnel.
Okay, siguro simulan na natin to.
Ano, ano yung sinasabi mo kanina?
<laughs> Oo, oo.
Ah, ah, sige po, samahan niyo po kaming muli sa ilang minuto na muli pong paglalahad namin ng dahilan kung bakit po kami lumipat dito kay Brother Eli at nagpaakay sa kanyang, uh, or nagpaakay kay kapatid na Soriano.
At saka, oh, at saka nga, Brad Arnel, para ma- mapatunayan naman yung sinabi ni Brad Larry na kasi baka sabihin nila, eh bakit naman sinasabi ni Brad Larry na mali yan, di ba?
Mm-hmm.
Di ba ganda, subaybayan nila para ma- mapatunayan natin na sila na mag, ano, magpatunay o mag-assess kung tama yung sinabi, sinabi ni Brad Larry na mali na mga, mga maling aral, di ba?
Mag-assess, opo.
Oo. Kasi tayo kasi dati tayong kabilang doon sa iglesia na itinatag daw di umano noong nineteen fourteen. Alam yan ni kapatid na kapatid na Joy eh.
<laughs> Joy.
Joy!
<laughs> Kapatid na Joy, alam mo yan, di ba?
Opo, alam ko yan. Kaya tayo, makinig kang mabuti ha. Makikita mo na nineteen, hindi pala nineteen fourteen. Three na yan sa dating na relihiyon. Yung pala, hindi pala nineteen forty. Tayo pala niloloko dyan dati pa.
<laughs> Ayan, siguro mas maganda basahin po muna natin. Ito po yung kanilang magazine. Patunayan lang po natin na ang kanilang pong paniniwala ay nineteen fourteen talaga naitatag yung kanilang iglesia. Kapatid na Larry, makikibasa mo nga po ito.
O, sige po.
Ayan, ito po yung kanilang magazine yan eh.
Opo. Ah, Brad Arnel, ito po yung kanilang official magazine, ah, nilimbag noong Hulyo nineteen sixty-four at sa pahina ah, thirty-nine, ito po ang nakasulat. Noon ngang nineteen fourteen, pinasimulang ipangaral ni kapatid na kanilang puno ang iglesia nila sa Pilipinas.
Ayun po ang nakasulat.
Ayun.
nineteen fourteen.
Oh,
nineteen fourteen.
nineteen fourteen.
pinasimulang ano yan, nineteen fourteen, pinasimulang Pangaral.
Ipangaral.
Pangaral.
Ipangaral ng kanilang sugo.
Ayan. So, nineteen fourteen, pinasimulang ipangaral.
Opo. Opo.
Ayan.
Ayan.
Dapat tandaan po ito ng ating mga taga-subaybay. Tandaan niyo po ang kanilang claim. Kailan daw po sila nagpasimulang mangaral yung kanilang sugo na anghel daw na umakyat sa sikatan ng araw.
Mm.
Noon ngang nineteen fourteen, pinasimulang ipinangaral ng kanilang sugo ang iglesia, kanilang iglesia sa Pilipinas.
Opo. Mm.
Ayan.
Ayan, malinaw, nineteen fourteen.
<laughs> Pero ayan, sabi rito nineteen fourteen daw, kapatid na Cesar, eh nangaral daw.
Malutong na malutong.
Mm.
Totoo kaya ito?
Ipinangaral.
Yun ang
Yan.
Yan ang tanong.
tanong.
Imbestigahan natin kung talagang totoo.
O yan ang iimbestigahan.
Ayan.
Mm-hmm.
Base sa mga referensya, hindi sa mga haka-haka.
Oo, kasi pare-pareho naman tayong di, na, di natin ito nasaksiyan.
Opo.
Kahit nga po yung matatanda na naanib dyan, hindi po nila to alam dahil di naman to talaga idinodoktrina sa kanila. Basta sa doktrina pa lang, ina, ini-establish na agad sa isip ng kanilang mga aanib na miyembro na tayo'y nagsimula sa bisa ng hula, nineteen fourteen. At ito'y kasabay ng unang digmaang pandaigdig.
Digma.
Ayan, isinasakto nila, nineteen fourteen.
Opo.
Tingnan nga po natin mga kababayan kung talagang nineteen fourteen. Meron tayong babasahin, kapatid na Ladi, dito po sa isang issue pa rin ang kanilang babasahin pa rin. Mas maganda basahin, na, basahin natin kung talaga nga pong ito po ay nagsimula noong nineteen fourteen.
Hmm.
Kapatid na Deti, makibasa nga po ito.
fourteen. Opo, basahin po natin yung pong kanilang official magazine. Ito po ang ating mababasa. The barrio of Punta Santa Ana lies at the confluence of the Pasig and San Juan Rivers. In this place, yung kanilang kinikilalang sugo, began fulfilling the prophecies of God's about his last messenger who will emerge in the Far East at the time called ends of the earth. He first introduced the church to the workers of Atlantic Gulf and Pacific Company, A G N P. The first fruits of his preaching were baptized at the Pasig River in late nineteen thirteen.
Ayun.
Ayun, nako.
Naku po. Parang ano ah, parang eleksyon ah, nagdagdag bawas.
At, opo, at saka po, Brother Arnel, hindi pa.
<laughs>
Meron pang patunay na hindi nineteen fourteen. Di ba po, kapatid na Arnel, mga ka-ex-man, pinatungan ng kamay yung kanilang kinikilalang sugo.
Ayan.
Ano po ba yun? Nung patungan ng kamay nung iba't ibang pastor ng mga relihiyon, anong, anong
Pastor.
Ang petsa.
taon yun?
Ayan. Pero, pero kapatid na Nedi, bago natin yan puntahan, mas maganda, himayin muna natin ito.
Pinatungan. Opo, opo. Opo, sige, sige. O yan, sige po, sige.
Hmm.
Kasi ito agad mapapansin to ng ating mga kababayan, kapatid na Ladi, na teka muna, yung isang mahusay na tagapakinig maki-, makikita.
Sige po.